Hello mga mahal ko, uh, Miley Tarot po, kamusta kayong lahat? Uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Um, gusto ko lang pong i-share sa inyo na may matapang na haharap mag-testimony sa ating isa sa mga natulungan sa money spell. Actually, nakaka nakakahanga, ano, na, na-overwhelm ako kasi haharap siya. Bihira sa mga client ko na magpapakita, ano. So, ikukwento niya po ang kanyang karanasan na kung paano ko siya natulungan at kung paano siya naging okay talaga. Okay, ma'am? Ma'am Carla?
Hello, mga kataro. Carla po. Ayun, um, unang punta ko dito kay ma'am, parang sobra akong dapang-dapa talaga. After nang nangyari sa akin, sa amin ng ex ko. So, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Buti na lang nakita ko si ma'am sa YouTube. Tapos, nakaramdam talaga ako sa kanya ng sobrang gaan ng feeling. Tapos, ayun, uh, bumili tayo kay ma'am ng, yun nga, yung money oil. Tapos, nagpa-reading din ako sa kanya. Uh, tapos, ayun, ito rin, binigyan din niya ako nitong mga bracelet, yan, tsaka yung iba pang mga things. Tapos, after nun, uh, napansin ko na lang, biglang sunod-sunod akong sinuwerte. So, ayun nga, may dumating sa atin na blessing. Uh, bigla tayong nagkaroon ng uh, pera. So, yun, pinambili na natin siya ng sasakyan. So, salamat talaga kay Ma'am Miley. Kasi kung hindi sa tulong ni Ma'am Miley, parang feeling ko hindi ako makakabangon agad-agad ng ganun, ng sarili ko lang. So, napakalaking tulong nung ginawa niya na, alam mo yun, kasi hindi lang ako yung natulungan niya, pati buong pamilya ko. Kasi ngayon magkakaroon na ako ng, di ba, bagong negosyo. Ng time na yun, hindi ko alam talaga kung paano, paano ibabangon yung sarili ko. Alam ni Ma'am yan, nung nakita niya ako nung time na yun. So, sobra, sobra akong grateful na tinulungan ako ni Ma'am. Um, more power pa sa channel niya. At saka, yun, nagpaalaga na rin ako kay Ma'am <laughs> doon sa money spell. Kasi talagang buong buo, one hundred percent tiwala ko kay Ma'am sa napakita niya sa akin na resulta. So, sa lahat ng mga nag-iisip magpaalaga dyan kay Ma'am, huwag na kayong mag-alinlangan pa. Kasi totoo talaga, may gift si Ma'am. Tsaka, ando dun yung puso niya eh, dito sa ginagawa niya. Kitang-kita mo, tsaka mararamdaman mo yun. Na talagang sincere siya sa pagtulong sa mga kagaya natin. Kaya, yun, lapit na kayo kay Ma'am, kay Ma'am Miley. Ayun lang po. Salamat.
Maraming salamat, Ma'am Carla. Ay, grabe, nakakaiyak yun ah. <laughs> Kasi yung ano eh, ang nakakatuwa kasi every success ng client, parang victory ko din.
Mm.
Alam mo yon?
Pinagpupunwagi, tama ba yung words na yun? Sineselebrate ko din yan. Nashock ako nang pumunta siya dito sa akin na bigla siyang nakatanggap ng blessing na hindi niya ma- ma-explain kung saan, grabe.
Mm.
Simula nang dumating siya sa dito sa akin. Naiiyak ako kasi talagang lahat naman ng client ko talaga iniiyakan ko. Siya lang talaga yung matapang na humarap, alam mo yun? Kasi proud na proud talaga siya sa sa akin. Salamat, ma'am. Sobrang ang laki ng tiwala mo sa akin. Hindi ko talaga in-expect na ganito, ma'am. Promise.
Mm.
Although marami naman. Sa mga client ko naman hindi nagpapakita, huwag kayong magtampo. Nauunawaan ko naman kayo. Privacy nyo po yan. Actually, maraming mabibigat na taong kilala ko na nagpapaalaga sa akin. Gusto nila ng privacy. Nauunawaan ko po yun. Naka, na, nakaka-touch lang yung willing talaga maglantad. Alam mo yun? Kasi parang ano eh, na akala kasi ng tao pa, pa simple-simple lang eh, 'di ba? So maraming maraming salamat po sa mga lahat nag nagtiti- nagtitiwala sa akin at sa mga client na kahit hindi po kayo nagpapakita, maraming salamat din po sa inyo. Muli po, Miley Tarot, kung gusto niyo pong matulungan ko kayo sa career, sa money spell, sa lahat, sa sa business, ano pa man yan, punsoy po ng bahay, gusto nyo bang ayusin, love, even sa love, nagkakaproblema kayo, hinding hindi ko po kayo papababayaan. Tutulungan at tutulungan ko po kayo. But again, hindi po ako Diyos, okay? Hindi po ako Diyos, tao din po ako. But I do my best para matulungan po lahat ng client ko. Maraming salamat po.